Alright, so what's up mga karodi? Shoutout muna kay parin Toto. To, shoutout muna. Naka-vlog tayo. Yan. Yan, pinakagwapo namin ano rito yan.
What?
Naghahakot ng mga scrap. <laughs> Kermel, Brad, oy, shoutout muna yan. Yun. Yung mga, mga tropang ano yan dito. So ngayon mga karodi, magkakabit tayo ng intercom sa helmet natin. Yan. So itong lalagyan natin ng intercom is L S two. L S two Stream version two. Yan. Ito nabili ko sa Moto World, four thousand five hundred lang. So bagong bago pa yan. Wala pa siyang intercom. So pag bibili kayo ng helmet, tapos gusto niyo siyang lagyan ng intercom, dapat intercom ready siya. So paano niyo ba malalaman intercom ready yan mga karodi? Dito sa gilid, kapain nyo dito sa gilid. Meron niyang pinaka ano dito eh, pinaka hollow part. Yan. Yung nakalubog siya. Nakalubog yan. So doon nyo ilalagay yung intercom. Ito. Yan. So make sure na yung helmet is intercom ready para malagyan nyo siya ng uh, intercom. So ang kailangan natin, basahan. Ito. Alcohol. Yan. Ano pa? Ito. Adhesive tape. Kasi itong uh, intercom na ilalagay ko ngayon, actually nagamit ko na to eh. Dun sa isang helmet natin. So inalis ko lang, ililipat ko dito. Tapos nilagyan ko ng uh, bagong uh, adhesive tape. Yan. So ito maganda to, makapit. Na-order ko to online. Mas mura sa online kaysa bibili ka sa ano, sa physical store, mahal to. Pero masasabi ko lang, sa online tsaka sa physical store, same lang yung quality niya. Pareha siya makapit. Dito, mas makakamura ka pa. So ito namang intercom na ikakabit natin, nabili ko rin to online sa halagang one thousand plus. So napakamura din. Depende sa klase ng intercom na gusto nyong ilagay sa mga helmet nyo. Merong mga branded, pricey nga lang. Meron namang mumurahin kagaya nito. Pero kahit mura to, maaasahan to mga karodi. Maganda yung quality nito. Kung gusto mo mag-music, yan, via Bluetooth, makakapag-music ka habang nasa biyahe. So ito yung dalawang ano niya, ilalagay nyo sa loob. So ang gagawin nyo lang, just to make sure na makapit yung uh, intercom, spray nyo ng alcohol. Yan. Alcohol. Ganito ang ginagawa ko eh. Siyempre para yung mga mga dumi maalis. Para mas kumapit siya. Yan. Lagyan nyo lang ng alcohol yan. Tapos basahan. Gamitan nyo ng basahan. Ako ang ginagamit ko is itong uh, kanebo. Para malinis na malinis siya. Yan.
So para ikabit yung intercom natin, kailangan alisin nyo muna yung paddings ng helmet. So dito sa may uh, gilid, ayan, makikita nyo yung pinaka hollow part dito. Diyan natin siya ilalagay mga ka-roadie, yung intercom natin. So yung paglalagay ng intercom, ang tamang uh, paglagay niyan dito sa may kaliwa, sa left side natin. Bali ganito magiging itsura niya mga ka-roadie. Ayan. So dito sa may ano, yung pinakamaiksi, tingnan niyo muna mabuti kung alin ang pinakamaiksi. So ito yung pinaka nagko-connect dun sa mismong intercom natin. Mamaya i-demo ko sa inyo kung paano ilagay yan. So ganito yan mga ka-roadie ah. Ito. Dito nyo nilalagay. Yan. Pagkatapos, yung pinakamaiksi, dalawa kasi yan eh. Ito nakita nyo. Isang mahaba, tapos isang maiksi. Ibig sabihin yung maiksi, dito yan. So sa left side nyo rin siya ilalagay. So kung ang ginagawa ko, hindi ko muna ito inilalagay ng fixed, no? Ang inuuna ko munang ilagay ay ito. Ayan, ito muna yung inuuna kong ilagay. Kasi madali na magkabit na ito eh. So una nyong gawin, tanggalin nyo yung uh, nakalagay dito sa gilid. Ayan, so iporma nyo na lang siya. Dito yan mga karodi eh, no? Ayun. Kita nyo na. So dyan nyo lang siya ilalagay sa gilid. Tapos, itong padding ng helmet, meron niyang pinakaano rito. Ito, nakita nyo to? Itong part na to. Diyan nyo padadaanan yung wire. So bago nyo siya ibalik, make sure na naiayos nyo yung wire dito. Ayan o, para hindi siya maipit. Diba? Ayan.
So pag nailagay nyo na, ayan o, okay na siya, di ba? So pwede nyo nang ibalik to. Yan. Yan kasi yung magsisilbing uh, pinakalock niya dito. So, okay na yung isang part, no? Diba? Ganun lang kadali. Pagkatapos naman, isunod natin itong kabila. So dito siya padadaanan mga karodi, eh, no? Sa likod din, di ba? May lock dito yan. Tanggalin nyo lang. Yan. Kayo matatakot, hindi mo masisira yan eh. Yan. So doon nyo padadaanan yung wire sa likod. Yan. Hmm. So isunod yung tanggalin to. Actually, hihilahin nyo lang yan eh. Hindi naman mahirap tanggalin eh. Ayan. So natanggal na natin. Pwede natin siyang uh, ilagay. So dito, ayan. So pag nilagay nyo na dyan, pwede nyo lang i-lock to. Hmm. Lock nyo lang ulit. Yun. Yun. Okay na. So pag tumunog yun, ibig sabihin nakalock na yung ano, yung padding. Teka muna, bago tayo magkalimutan, maglalagay kayo ng sapin dito ah. Para yung helmet nyo hindi nagagasgas. Maglagay kayo ng kahit na ano, basahan. Para yung helmet natin hindi magagasgas habang galaw tayo ng galaw. Di ba galaw tayo ng galaw kanina pa yan, ganyan tayo ng ganyan eh. Huwag nyo kalilimutan nyo para hindi magasgas yung helmet nyo. Sayang, bagong bago pa naman, di ba? Ayan, so dito lang yan. Ayun. So napakadali lang mga karodi maglagay ng ano, yung intercom. Sobrang dali lang. So pagkatapos nyo mailagay lahat, pwede nyo nang ibalik ulit. Ayan. So ibalik na natin. Yun. So check nyo lang mabuti, di ba? Ayan. So naibalik na natin sa dati.
So ang sunod naman, pinaka-last, yung ano niya. Ito, itong microphone. Ito. Dito kasi kayo magsasalita. So itong intercom na to, via Bluetooth, pwede kayo mag-connect sa isa pang uh, intercom. So ito yung advantage na naka-intercom. During the ride, pwede kayo mag-usap ng uh, mga kasamahan mo. So ang distance nito, siguro mga fifty meters. Magkakarinigan pa kayo niyan. Ito lang yung problema natin ay yung speaker na lang, ay yung ano lang, yung microphone. So okay na tayo dito sa ano, ilagay na natin. So ito na lang ang problema natin ngayon. Yan. So gagawin natin, dito natin siya padadaanin. Yun o. Ayun o. May butas dito. Yan, dyan yung siya padadaanin mga ka-roadie. So huwag kayo matatakot tanggalin lahat ng mga lock. Di naman masisira yan eh. Yun. Oo. Yan yung siya lalagay. So yung pag, uh, paglalagay nito, kailangan yung mga wirings eh, maayos sa loob. Ganun lang ang simple, di ba? Hmm. So itong mic, tanggalin natin yung pinaka cover ng ano niya, adhesive. So okay na, natanggal natin yung ano, pinaka cover ng ano niya, adhesive. So pwede natin siya pwesto dito sa may unahan. Yun. Okay na. So ayun ang microphone natin mga ka-roadie. Okay na rin yung wiring, na-check na natin, malinis. Just make sure na malinis mga ka-roadie ha. Yan. Para hindi messy tingnan. Pagkatapos, ganito lang yan kasimple. So ito na yung pinaka-last. Ihahanap natin siya ng pwesto rito sa gilid. Yan o, sa gilid. So yan ang pormahan yan. So hindi kasi lahat ng helmet pare-parehas yung ano, yung surface. Merong helmet na mahirap lagyan ng intercom. Meron naman kagaya nito, madali lang. So yan ang pormahan niya mga ka-roadie. Ayun, no? So, tanggalin na natin tong ano, cover ng adhesive para mailagay na natin. Para madali siyang tanggalin.
So lahat ng helmet ko merong intercom kasi nga malaking, uh, malaking pakinabang sa biyahe. Pwede kayo mag-usap, pwede kayo magkwentuhan, pwede kayo mag-music. So yun ang kagandahan ng intercom. Pwede kayo mag-usap kahit nakasuot yung mga helmet nyo, hindi kayo nagsisigawan, hindi kayo nagbubulyawan, ah, ganun-ganun ba? Yan. Ito yung power niya. Ito yung uh, intercom mode, yan. So ito yung volume nasa taas. Yan. So pag i-charge nyo, nalobat na, ito yan. Nasa pinakailalim. So napakamura lang nito mga karodi. So pag lalagay na ito, kailangan kailangan nasa tamang ano na pwesto kasi mahirap pag nailagay nyo na yan, mahihirapan na kayo tanggalin. Kaya kailangan sure na kayo din sa ano, sa pwesto. Ito na yan mga karodi ah. Silipin natin, di ba? Yun. Yan. Yan na forma. Kailangan matatabunan yung brand, no? Okay lang. So, di ba? Forma niya mga karodi. Okay, so ito na. Lalagay ko na. Yun. Okay na. So nakalagay na yung intercom natin. So, di ba? Ganun lang kadali maglagay ng intercom. Hindi nga lang nakikita na yung L S two dito sa gilid, pero okay lang. Ito yung pinaka the best na position niya. Ayan, oh. Okay na. Meron na tayong intercom. Galing. Ganun lang mga karodi maglagay ng intercom sa mga helmet natin. Unang-una, make sure na yung bibili nyong helmet is intercom ready. And I demo ko naman sa inyo kung anong klase yung uh, intercom ready. Meron niyang hollow part sa loob. Tanggalin nyo lang yung paddings. Tapos ibalik nyo na maayos. Just make sure na yung wiring sa loob hindi magulo para malinis tingnan na yun, no? Halos wala kayong makikitang wire sa loob. Yan, kita nyo ba? Medyo madilim lang eh. Yan. So walang wirings na nakakalat. Malinis, malinis siya. So ganun lang ang paglalagay ng intercom mga karodi. Thank you for watching. That's all for today's vlog. Please like, share, and subscribe. Stay safe, ride safe everyone. Peace.